Kuya Jerry, dito ka. Ayaw niyo tabi ako?
Hindi pa ako allowed eh.
Ha?
Bago lang po ako.
Ha?
Bago lang.
Ah, masikip. Sila nga, sikip. Gustong-gusto nila eh. <laughs> Sa anong year kayo?
Ano po? Iba-iba po kami, ano, sa ibang-iba po kami ng year.
Ah, pero magkakakilala kayo lahat? Mm. Ano pakialam ko? Ano sabi niya? Ha?
Namukha niya po.
Namukaan. Nanonood ka? Mga kababayan, mga kabarangay, dito ako sa McDonald's ng Malasiqui, Pangasinan. Ayan. Ay, kitabi ako dito sa mga mayayaman, baka mabigyan ako ng drinks. Tapos na, kaya lang problema, tapos na yata kayo kumain.
Wala pa po yung order.
Ah, pero naka-order na kayo. Sayang.
Joke lang po.
Ha?
Madadagdagan niyo po.
Patingin. Ano in-order nyo? Ilang resibo yan? Ay, dalawa. Pusang gala. <laughs> Ha? Ang tanong, nakapalo ba kayo?
Nakapalo po.
Ayan.
Pakita, pakita.
Patingin.
Jiral, jiral.
Ha? Walang load? Isa lang ang nakapalo? Ayan. Sa page.
Facebook ata.
Boss JB, check mo nga to kung nakapalo to sa page natin. Nakapalo raw siya sa YouTube eh. Lahat ng nakapalo sa akin dito, kukunin ko lahat ng cellphone nyo.
Wag. Pambabayad. Hindi nakapalo.
Ay, hindi nakapalo? Sayang.
Sayang. Dapat pinalo mo muna.
Si ate masyadong mahihain. Ate, kumusta ka na?
Okay lang po.
Ate, pwede bang humarap ikaw dito? Ayan, huwag kang magtakip. Napakaganda mo naman eh. Ate, pwede ba antoy mapagalang yung ngaran mo?
Ano ba?
Sa page, sa page.
Hmm?
Aubrey po.
Aubrey.
Yes po.
Aubrey, anong gusto mo? Aubrey, hindi ka nagalit sa akin. Binili ko na yung paborito mong kwek-kwek. Ayan. Aubrey, kumusta ka?
Okay lang po.
Yun. Okay lang ba isama kita sa content ko sa araw na to? Ha? Aubrey, ilang taon ka na?
15 po.
15. Oh, batang-bata pa. No? Saan ka nag-aaral?
Doon po sa Waray po, Clemente.
Ah, elementary ka.
Clemente. Clemente po.
Ah, Clemente. Oo nga, 15 na eh. Paano na ganyan? Pero ba't nandito kayo kung sa Waray? Di ba barangay yon?
Ano lang po, for bonding.
Ah, banding.
Kuya, nakapalo siya sa YouTube pero sa page hindi.
Ah, sayang. Kailangan mag-follow ka sa page, ha?
Walang pala.
Ito, hindi siya napal.
Oh, sino pa? Isa pa? Hindi, sige, ganito yan. Para lahat kayo masaya. Bibigay na lang ako ng pangmerienda nyo. Pero sa... Aubrey! Mag-aral kang mabuti, ha? Ano ba in order nyo? Hirap naman. Sige, bahala na. Ayan, bigyan ko kayo ng pangmerienda. Ayan. Okay na to. Ayaw. Ha? Ayaw? Uwi na ako. Oh, sige, sige. O, pangmerienda nyo. Pero mag-aral kayo mabuti, ha? O, ayan. Okay. Aubrey, wag ka na mahiya, Aubrey.
Pwede po, pa-picture po kami.
Oh, babawiin ko na to pag may picture. Eh, joke lang. Sige, sige. Basta mag-aral kayo mabuti.
Dilinig ni Lord agad.
Ha? <laughs>
Galing din po kami simbahan. Simbahan po. Kabataan po kami sa simbahan.
Server po kami sa Don Pedro.
Ha?
Sa Kristan po kami sa, dyan lang po sa Don Pedro.
Kabata.
Ay, ganon?
Opo, sa Kristan. Kaya nakaputi po.
Don Pedro High School o sa simbahan ng Don Pedro?
Sa simbahan po dyan sa Don Pedro.
Ah, okay. Very good.
Youth Ministry.
Nice job. Ayan. Ayan, baka may mga gusto kayong i-shoutout yung mga magulang. Oh. Napapanood kayo ngayon.
Shout out kay mama ko!
Yeah. Pangalan!
Marivic Sergote. Shout out.
Tato, ayan. Tatay. Mga kapatid.
Wala akong tatay.
Wala kang tatay, bakit? Ay.
<laughs>
<laughs>
Kinikilig.
Ikaw, kuya.
Oh, shout out.
Shout out, shout out.
Oh, ikaw muna ang host ngayon. Interview mo yung mga kasama mo.
Shout out sa'yo mo.
Ano favorite?
Musta buhay buhay?
Bossing!
Bakit ka nagpagupit ka mo?
Ba't ka nagpakalbo? Gabay ko. <laughs>
Ay, yung teacher ninyo. Shoutout yung teacher ninyo.
Shout out kay Ma'am Maricel Diaz.
Ayan. Okay, very good. So mga kababayan, mga estudyante nga nakasabayan natin dito sa McDo, nagbigay lang tayo ng kaunting pangmerienda. Yan. So God bless sa inyo lahat mga anak, ha. Mag-aral kayo mabuti. Aubrey, huwag ka na mahiyain. Hindi kaya yaman yan pag sobrang mahiyain. Di ba? Okay, so isang hi muna dyan. Dito. Harap ka dito. Okay. Hi ka sa boyfriend mo. Ha?
Sikat na si
May boyfriend ka na ba? Ayan o, ayaw niyang sabihin. Magagalit yon pag di mo i-shout out. Ha? Wala pa. Mahiyain talaga si Aubrey. Ha? Nanay, tatay mo na lang, Aubrey. No, dali.
Every.
Sige na, dali. Ang ganda-ganda ni Aubrey, tapos mahiyain. Oh.
Hello po.
Ayun. <laughs> Okay, thank you so much.
Yun.
Uy, may sticker.
Thank you po.
Ayun.
Wala ka nang balot. Ayun, malaki si Daddy Frankie.
Okay na.
Lalagay ko sa...
Okay na. Thank you po.
Thank you po.